Na. Ginalaw-galaw. Mama, ang tagal natin sa C R, oh.
Hayaan mo na, kanaya mo muna.
Diyan ko lang.
Opo, ako na bahala mamaya. Oh, tapos na siya.
Basta.
'Di ba? Sakit, sir?
Ah,
Hindi.
Ay, sorry, sorry.
pero po. Hindi ikaw.
Bigyan mong tuwalya, anak, hayaan mo siya. Ayaw niya na nagpapaano eh.
Hindi ka na kasi baby.
Yan, sir, masakit?
Hindi.
Ay.
The picture of you, it's so magical.
Ano basta eh. Naluma na tayo.
Oo nga.
It's so fantastical.
<laughs>
See you, baby.
La, ten thirty na pala.
Sakit ba, sir?
Hindi po.
But
Rosie?
there's a
Yung batang to. Sabi ka lang, sir. Kasi nagre-response yung paa mo eh. Kala ko nasasaktan eh.
but I was up until the policeman. Maybe you'll be famous, kiss you
Yan.
Hindi po.
down tell you love you. ten thirty na pala.
Ate, ang galing ng kapatid mo, no?
Bakit?
Tignan mo, ayaw niya na magpaano.
Yun nga.
Kaya lang, hindi maayos yung ligo niya. Pero okay lang yun kasi gandun nagsisimula yun eh. Ayaw niya nang magpaano, magpaligo, magpabihis, magpupunas.
Naalala ko lang.
Mm, nag-i-independent na.
So, na, siya na yung ano, nagiging independent na.
Oo. Ay, grabe, mama.
Magpadulas na ako!
Sorry.
Ano ba yung suklay dun sa kwarto ko?
Mama, pwede akong padulasan?
Yung dalawa ko kasing mag... Ay, masa sasakit yung tuhod mo.
Hindi yung sasakit!
Nasasaktan ka, sir?
Hindi yung sasakit, ma!
No.
Masakit na yung tuhod ko.
Hindi yung sasakit.
Mm, sige. Mm, sige.
Kaya mag, ano?
Mm, nagpanty ka ba?
Ma panty mo, panty mo. Kumuha ng panty mo doon.
Sorry?
Dali, kunin mo yung suklay.
Dry skin?
Saglit lang.
Wala po.
Wala?
Okay lang.
Masakit na nga ng tuhod ko yun.
Babawas pa ako konti.
Uy, maanda.
Mm. Yan.
Sir, sakit.
Hindi po.
Hala, bakit nagre-response yung mga daliri mo dito? Sa kabila hindi.
No, nagalaw ko.
Nagalaw. Kaya lang,
Baka pinapagalaw mo.
Hindi.
kaya panituloy ako tanong. <laughs> Ay, sorry.
Knock out.
Si Lola mo nandun?
Out. Ang ganda ng panaginip ko.
Natin.
Hindi ka talaga patalo eh.
Hmm, hayaan mo na, bata eh. Anak?
Wala na akong konti.
Hala, sasampayan po.
Manghingi ka doon kay Lola. Meron doon kay Lola.
Hingi ka doon kay Lola.
Hindi na.
Hindi na to. Hoy. Hingi ka doon kay Lola. Dali.
Sige, ayoko na.
Saway na ba?
Dali, lapitan kita. Dali.
Mag, magpapuyod po kay ate.
Anong eh? Ah.
Kaya ito muna ko, Claudia.
Sir, medyo didiin ko, ha?
Patay na muna ko.
Sige.
One, two, three, go!
Sabi mo kay Mama, pag birthday mo, punta tayo sa Santa Rosa. Dali.
Mama, pag birthday ko, punta tayo sa ano?
Hmm.
Sa Santa Rosa.
Hmm, sa birthday ni Mama.
Eh! Talaga ba? Talaga ba, Ma?
Opo.
Sabi mo doon tayo sa ice skating.
Sorry, sir.
Mama, doon tayo sa ice skating sa pangbata.
Sa pangbata.
Opo.
Yeah, yeah.
Halika na, dali. You know that baby boy, I'm your biggest fan of all. Yung Bad Romance. Oh, oh.
Parang mas malaki to, sir. Pero mas manipis siya, kaya ramdam na ramdam mo yung sakit.
You and me could write a better place.
Hmm?
Ano kaya?
Oh.
Kaya naman. Kaya naman daw po.
Hindi na, wag. Hindi mag-ice skating siya.
Sino?
Look mo.
Ikaw?
Aba, makabait lang ng bata.
Sorry.
Pag natulog tayo, idadala natin ice cream doon.
Hmm.
Tsaka magkain tayo ng ice cream. Alam niyo yun?
Sorry, sir.
Alam niyo yun, guys? Alam niyo yun, guys? Oo. Pag hindi kayo nakikinig kay Mama, hindi kayo sasama.
Nakikinig ako.
Hmm.
Ikaw, ako, nakikinig din.
Sige na, ayos.
Baka mamaya,
Huwag kang kakandun.
mamaya ka magtutumba ako doon.
Oo.
Kaya naman kaya ko yun eh.
Kaya mo ba talaga? Oo. Kami nga, hindi namin kaya eh.
Ha ha, ay hindi kaya. Matutulong ako.
Wait lang ah.
Hindi, joke lang ako.
Ha ha, hindi ka nga kaya, kita nga kita eh.
May ano pa. Konti pa ako.
Marunong na ako.
Sorry.
Ay, natumba ka din palagi eh.
Pero natu- natuto ba naman talaga?
O, natum.
Pag-practice mo yun, paglaban mo.
Yan po.
Sige, laban tayo ha, kung magaling sa akin, kung sa'yo.
Meron pa eh.
Tingnan natin ha. Tingnan mo ko, magaling na ako mag-skating.
Pero ito manipis na parte na to.
Doon tayo sa ice cream ako.
Merong sakit talaga to.
Oo. Oo.
Pag magaling na ako sa'yo, hindi pa. Mama, di ba hindi ba magaling si ate mag-ano, mag-ice skating?
Medyo magaling na po.
Ako din, medyo magaling.
Hindi ka hindi talaga nagpapatalo.
Pero ano,
<laughs>
magtatalo ako kay ate.
Hmm.
Di ba, ma?
Opo.
Hanggang tawa na nanonood dito.
Oo na. Tumawa ka na lang po.
Kahit pa sa'yo, ang hindi marunong, ako nga marunong. Tignan mo, ma. Ang galing ko na.
Opo.
Mag- Magpapakanta ko doon.
O, pakanda.
Magpapaganda ka?
Apa.
Pakanda daw na. Kanda.
Gaganda.
Hindi pa tapos eh. Look, look. Oh. Mm.
Tsaka na.
Relax mo lang, sir.
Tawag tayo yan. Ay, kanta natin na. Mama, di ba nakikinig ako sa'yo?
Anak. Oo naman. Para very good si baby.
Para cellphone palagi. Mama, wag na kami matulog sa araw.
Kaya na naman siya, oh.
Baby, baby. Mama, bili na nga lang tayo ng ano.
Lahat na bilhin. Pati yung S M, bibili ni Mama.
And,
Paano tayo makanood ng T V?
oo nga po.
Nap, nap, ang lapit-lapit natin sa T V.
Opo, sige.
Wala nang space yung bahay natin.
Naku, hindi makatulog.
Buti naisip mo.
Kaya hindi nakasya dito, oh.
Wala ma, nagpatay uli siya, oh.
Maluwag na yung ano niyan.
One, two, three, go! Di ba nandar din? Hindi.
Teka lang, Balik mo yung bata.
Mama, ito na yung inano ni Jerwin kahapon.
Anak,
No?
hindi ka na nga lumalabas eh.
Yung pagbili ko ng merienda kahapon.
Oh.
Oh, at tinan mo, oh. Inano.
Nagpanty ka na ba?
Ay, oh, hindi po.
Humingi ka ng panty kay Lola. Di ba, ma, di ba nakikinig ka kay Mama?
Hindi.
Hmm.
Ba't ayaw mo makinig?
Eh, may iba na ito. Mama, nagbili ka talaga ng saksakan para hindi matay na matay.
Opo.
Matay na matay?
Ang bait mo talaga.
Siyempre.
Matay na matay.
Nakikinig ako kay mama, yung bata ko nag...
Sorry po.
Hindi, may gusto ka lang eh.
Parang ikaw lang din.
Mama, paglaki ko na, kakain na ako ng gulay tsaka vegetable.
Hmm.
O tara, kumain tayo ng gulay.
Kahit bata, kailangan kumain ng gulay tsaka ano.
Eh, hindi masarap paglaki ko, kakain ko na yun.
Hindi, ah, hindi yung maganda. Kailangan bata pa kumakain na ng gulay.
Ah! Alam natin. Ay, sabi makinig kay mama.
Hmm, di ba?
Oh, wala. Ayan na lang. Ayan, saya.
Mama!
Anak,
Mami, akin na lang to.
alin?
Tako sa pino.
Oo.
Ang sarap eh. Ang tamis-tamis eh.
Bata, basta matkain mo na ng kanin tapos matutulog ang bata.
Ate, mag-ulam na tayo ng ano?
Mm. Nang gulay.
Sige po.
Gulay yan eh. Ulam. Ano kaya?
Masakit? Hindi daw po.
Mama, pwede ba ako sa kalamansi noodle?
Hindi, kasi may ulam tayo.
Ayoko yun.
Merong gulay doon.
Ayoko yun, ma.
Eh, hindi ka na nakikinig kay mama?
Ay ka na eh.
Oh.
Nakikinig siya sa lahat basta ayaw nila ng gulay.
Sa til tilapia na lang.
Wala, hindi bumili ng tilapia si Lola.
Hindi ako walang tilapia.
Hindi bumili si Lola ng tilapia.
Matilapia na lang. Ay, gusto ko nga. Ayoko nga eh.
Magpa-frozen food ka na.
Sakit, sir. Medyo dinidiin ko talaga.
Magpa-frozen food ka na.
Mama, may itlog na lang.
Ate, may niluto ako dyan.
Meron ba?
Oh, yung luncheon, anak.
Lagi lang yung cake. Mama, pwede ko yun? Mama, order ko na lang T V.
Oo, po.